Good morning guys. Uh, ngayon po, nandito tayo sa Bakawan. Ang gagawin nating episode ngayon ay manguhuli tayo ulit ng takla. Yan guys. Sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe dyan guys, uh, mag-subscribe na po kayo. At pindutin nyo na rin yung bell icon para updated kayo sa mga bago nating i-upload. Yan, sa mga hindi pala nakakilala sa akin, ako pala si Master Gudo. Ako po yung ka-team vlog ni Kuya Barts. Tara guys, samahan nyo ako manghuli ng takla. Sana makarami tayo. Guys, dito yung unang spot natin. Dito muna tayo. Guys, dito na tayo sa ating unang spot. Ayan pala yung bangka natin. Tara, manghuli na tayo. Sana makarami tayo. Guys, unang bahay ng takla. Yan guys, ito. Ito yung bahay niya guys. Ito pala yung pala yung pain natin guys. Uh, tawag dyan kimpi. Meron tayong episode na pinakita natin ang paghuli nito. Panoorin nyo na lang guys. Yan, talian natin. Ganyan ang pagtali. Yan. Try natin to.
Sana mahuli natin ang unang salang. Yan na, kumagat na guys. Mm. Wala. Hindi natin nahuli. Tara, lipat tayo sa iba guys kasi mahirap mahuli. Ito kaya. Ito kaya guys. Ito, masusugat yung kamay natin. Mm, bilis pa naman kumagat oh. Ayun. Huli guys. Nice one. Unang huli. Yan, nahuli natin. Matapang kasi. Kaya na, tsambahan natin. Yan, kalawa. Ta. Ayun. Ad. Ta. Nakawala guys. Yung pangsipit lang nakuha natin. Ito, meron dito. Dito, dito. Ayun, andyan. Grabe namang mga bahay dito. Ang hirap. Sige nga. Matibay, matirang. Matirang, matibay. Na guys, kumagat na. Ayun. Huli. Sana yung pangsipit niya. Ito. Dalawa. Hulihin pa natin yung isa. Ayun na guys, kumagat na. Ayun. Ay. Wala. Nakawala guys. Sumabit yung kamay natin. Tara. Ito guys.
Nandito. Nandito siya banda. Ayun, ito maganda-gandang bahay. Medyo okay to. Okay to guys. Mahuhuli natin to. Mahuhuli natin to guys. Magandang bahay. Ayan. Yan na. Magat na. Nge. Akala ko malaki. Ganito lang pala. Pero okay na guys. Nahuli natin. Subukan natin ikalawa. Agad yung ikalawa. Ah, ayun. Huli. Yan. Nahuli natin. Nahuli natin dalawa. May ulamin na tayo. Ay, nandito. Subukan natin. Ayun. Okay. Ayan, kumagat, kumagat. Ayun, naabutan. Ay, nakawala pa. Ayun. Muntik pa makawala guys. Buti naabutan natin. Ayan. Muntik pa siya makawala. Huli. Ayan na, kumagat na. Ayun. Ayun. Huli guys. Subukan natin yung ikalawa.
Yan na guys, kumagat na. Ikalawa. Ayun. Huli, dalawa. Isipit niya. Yan o. Oh. Ito guys, may bahay. Oh, subukan natin. Walang tubig. Oh. Diyan na guys, kumagat na. Laki. Yan na. Huli. Ayaw humawak kasi sa pain, kaya hindi natin matsambahan. Yun, huli. Huli ulit. Pa isa guys. Subukan natin to. Bakit kaya wala ang malambot? Dito lang banda. Sige nga, at ito na. Napasukan ng... Sige nga kung mahuli natin. Subukan natin siya. Ayun, kumagat na guys. Mm. Wala. Pangsipit lang naabutan. Ulit, yung isa, baka kumagat. Nahulugan kasi ng putik. Sayang. Diyan na guys, kumagat yung isa. Na. Yun. Mm. Yan, huli. Huli natin yung isa. Hmm, guys, bahay. Bahay ng takla.
Try natin yung mahuli natin. Yan na guys, kumagat na. Ay, tapang. Hmm. Huli. Try natin yung isa. Diyan na guys. Diyan na yung isa. Mm-hmm. Kawala. Sayang. Kung ano. Yun. Dito banda. Ito siya banda guys. Ayan. Sana mahuli natin siya. Ayan. Ayan. Sana mahuli natin to. Hmm. Ay. Nawala. Hindi natin nahuli, sayang. Dalawa yung butas niya guys. Mali. May butas pang isa doon sa kabila. Hmm. Kumagat ulit. Uh-huh. Muntik pa. Muntikan pa guys. Subukan natin. Hmm. Maliit yung tubig. Ito. Try lang.
Kumagat sa ano. Ayun, nahuli natin. Nahuli natin kahit walang tubig. Yun, isa. <laughs> Nahuli natin dalawa guys. Okay yun ah. <laughs> Yun guys, pauwi na tayo. Ito pala yung nahuli natin. Yan siya guys. Uh, ano, hindi gaano karami pero pwede na pang ulam guys. Yan. Tara, bilangin natin pagdating natin sa bahay kung ilang piraso. Guys, dito na tayo nakauwi. Ito na po yung huli natin lahat. Bilangin natin kung ilang piraso. Tara. Antay. Ayan. Ayan siya guys. Madami. Ayan. Ayan yung nahuli natin. Yung natin. Bilangin natin siya kung ilang piraso. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-four.
Siday!
Guys, ah, uh, guys, bali ninety-four lahat na piraso yung nahuli natin. Ayan, ninety-four siya. ninety-four lahat. Hmm.
Ayan guys, uh, hanggang dito na lang yung video natin. Uh, salamat sa panonood. Yung mga hindi pa pala nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo guys at pindutin nyo na rin yung bell icon para updated kayo sa mga bago namin i-upload. Salamat guys, bye bye.